Hello po! Si Dyosa Pockoh po ito. Alam niyo ba kung anong balita ngayon? Ang balita ho ngayon eh, ipina-C T scan ho ni Miss Kris Aquino si Bimby dahil nadulas daw ho sa school, eh, nagkabukol, kaya pina-C T scan. Ibang-iba talaga kapag ka mayaman ano ho, at saka pagka mahirap. Tingnan ninyo ako noong bata, nung ako ay nahulog sa hagdan dahil sinuot ko ang damit ng inay, pati yung takong. Hindi ako'y nahulog. Naku po, ang tatay! Sa halip na ako'y pagpa-C T scan, eh, ako'y napagpalo pa, napagsinturon pa. Samantala ang inay, eh, nilagyan lamang ako ng yelo sa noo. Tapos yung, yung piso, meron akong piso din eh. Ay, ang liit na ng piso. Eh, dahil dati noon malalaki ang piso. Ginagani lamang ang bukol sa ulo, sa noo. Ibang-iba ano, ibang-iba kapag ka mayaman at mahirap. Talagang ikaw eh, yelo lang ang katapat at saka piso. Pag mayaman, C T scan, ganyan. Hello, Miss Kris! I love you! Ay siya, sige na ho, naikwento ko lang ho sa inyo ang pagkakaiba ng mayaman at mahirap.